Hello, good morning, good morning, good morning mga kapaps. Uh, isang mapalang umaga po sa inyong lahat at uh, good morning. So for today's videos mga kapaps, uh, uh, rin naman ko di sa akon nga garden. Ayan. At gagawa po ako ng gapangan po ng aking uh, ampalaya na itatanim kasi yung hunol ko doon is buhay na. So asikasuhin ko na naman tong aking uh, tataniman ko ng ampalaya. So dito po tayo sa na naman sa aking garden. Ayan, sa likod ko yung mga papaya ko. At saka ito, oh. Ito napakababa itong papaya ko mga kapaps at mayroon na siyang bungang hinog. So napakababa lang ito mga kapaps. So ayan yung kanyang bunga. Eh, ito po pala ay ang tinatawag natin na variety ng Red Ladies Papaya. So ito siya oh, may hinog na. So mababa lang ito mga kapaps. Ayan oh, sa dalawang dangkal lang. Oh. Pangatlong dangkal mo, abot mo na yung kanyang bunga. So ito siya oh. Napakaganda ng bunga nito. At mayroon na siyang hinog. Uh, ito ay Red Ladies Papaya. Napakatamis nito mga kapaps yung kanyang bunga. Ayan. So ayan po sa likod ko. Ayan, may mga papaya po tayo dyan. Hanggang doon sa dulo. At saka ito. Ito pa oh. Ayan. Ito yung ating papaya na Red Ladies na variety. So napakababa nito mga kapaps. So ayan oh. Ayan, nakaupo lang nga lang ako dito. Ayan oh. Katabi lang ito ng aking uh, taniman ng sitaw at saka ayan, gagawa na naman tayo ng bagong taniman na ng ating uh, ampalaya. So dalawang plat lang to. Ayan, dalawang plat lang to muna pero pahaba yan. So ayan oh, nagawa ko na yung taas. Saka ito naman yung gilid yung gagawin ko, yung gapangan niya paakyat sa taas. So ayan naman yung mga papaya ko na nasira nung uh, nakaraang buwan na isang buwan na ulan ng ulan. Pero maka, nakaka-recover na sila. Uh, isang variety lang pa ito, yung ganito, yung uh, Red Ladies Papaya. Ayan, so mayroon siyang unang hinog oh. Ayan, so balik tayo dito sa ating Uh, ano, lagay muna natin tong ating dito na camera ito sa tabi ng ating Red Ladies Papaya at gagawa po tayo sa ating gapangan ng ampalaya mga kapaps. So ayan, samahan nyo ako. Gagawa po tayo ng gapangan. So kasi buhay na mga kapaps yung aking uh, hunol doon ampalaya, kaya gagawa na naman tayo ng gapangan paakyat. Ito lang yan. Ano yan kadali. <clears throat> Ah, magtanim na naman tayo mga kapaps. Para pagpatak ng September, katapusan ng October, may harvesting na naman tayong uh, ampalaya. Meron tayong sukatan gaano kalayo yung agwat. As Tanggal pa. <clears throat> Yan mga kapaps. So ayan mga kapaps, eh, kinulang yung ating uh, uh, ginawa na tali. So kukuha pa ako doon. So ito nga yung mga papaya ko mga kapaps, oh. Kung hindi sana ito nasira ng ulan nung nakaraang buwan, magaganda na sana ang mga bunga nitong aking uh, uh, Red Ladies Papaya. So ito sila, oh. Yan, pero unti-unti na silang nakaka-recover mga kapaps. Sa si parang gumaguro gumanda na yung kanilang mga dahon. So ito naman yung aking mga sitaw. Kuha lang ako doon ng tali mga kapaps. So gaganda talaga ng bunga nitong aking uh, uh, Red Ladies Papaya. Saka, okay lang yung ganito kalalaki yung bunga. Huwag na yung masyadong malaki. At pag masyadong malaki kasi hindi naman nabibili masyado yun kasi hindi naman kaya ubusin ng isang tao. Pero okay lang to. Ayan oh, ang daming bunga oh. Ayan. Gaganda ng bunga nito, ang tatamis. Ito ang aking uh, Red Ladies Papaya. Ayan, so marami po tayong tanim dyan. Hindi lang itong sa likod ko, mayroon pa ako doon sa kabila at saka doon sa kabila. Mayroon pa ako doon. Saka doon sa may bagong garden ko, doon sa may bukid na yan, mayroon akong tinanim doon. Kaya lang <laughs> pinutol ng mga daga yung tinanim ko doon. Kaya mayroon pa akong hunol na naman doon. Tatanim na naman ako ulit doon mga kapaps. So kuha muna ako ng uh, tali doon mga kapaps. Kasi yung unang tanim ko doon na ampalaya ay eh wala na, patay na. At uh, ayusin ko yung kanilang mga balag doon, tatanggalin ko kasi bulok na yung kawayan na inilagay ko doon. At gumawa na naman ako dito ng bago, kahit dalawang plat lang, pero mahaba naman to. Ayan, so kuha muna ako ng tali mga kapaps. So si tiyaga-tiyaga lang.
So yan na mga kapaps, uh, tapos na akong gumawa ng gapangan ng aking uh, ampalaya. So ganyan lang kadali mga kapaps. So kailangan lang talaga mga kapaps ay tiyagaan lang talaga. So ito na, uh, mayroon na naman tayong magandang gapangan ng ating ampalaya mga kapaps. So ayan, tapos na siya. So Hanggang dito na lang mga kapaps, and bye bye po and God bless po sa inyong lahat.